Hello mga palangga, may share ako sa inyo ha. Natabo ini sa supermarket, I think last two months. No? So, di ba when it comes sa selling, kinahanglan kabalo kita mag-deal sa customer, kabalo kita mag-sales talk in order nga ma-pull out nato ang atong ginabaligya, right? So, ining tawo nga ini, ginbaligyaan ko ini sa isang shampoo. No? So, ambal ko, sir, two twenty lang ini, sir, ha, instead sa two fifty. I don't know kung nabatian niya or hindi. Basta, sige akong sales talk hasta nga ginkuha niya. And then pagka after next day, ambal ko, before sinagali, ambal ko, twenty pesos a day, sir, ha. And then pagka next day, nagsukot ako sa iya, nagbayad sa twenty pesos. And then, every other day, nagakulik ako. Daso naman ko sa sakon. Sinya, pila ng balance ko. Singko, sir, ang imo nga balance is sixty pesos pa lang nabayad mo. So, sa two twenty, one sixty pa imo kulang. Tapos, doon na nga, kisa kay nga ako no one sixty pa balance ko kay sobra na ko nabayad ya. Ambal ko, sir, hindi ah. Tatlo lang ka twenty na bayad mo. Oh. Kasi nabala niya ko nga, ano bi kay, hindi ko magkuha sa shampoo mo, oh, ginapilit mo gid. Nga palangga. When it comes sa selling, maski ano mo ya kapilit, kundi ang gustong customer, hindi ay pagkuhaon, di ba? Tiging kuha niya eh. So, hindi siya mga bagay pilit, siya kaging kuha niya man eh. Oh. Tapos sa uli, sukot naman ko pagka next day, tapos parang daw nangakig siya, ang balik sa akon. Ay, amo na imo strategy na, gina, ginapilit-pilit mong product, dugo, ginapanunto mong tao. Do parang nainit ko bla do something nga balon niyo kung manugtunto ko. Ay sir, ambal ko. Way ko gaman gapang tunto, ako na ginatunto sang tawo. Abi mo sir, mas hindi ko magbalik shampoo, mabuhi ko ya. Ambal ko sa iya. Tapos inang customer gina, before siya nagkuha sang shampoo, nabakal na sa hupya. So, from that time, nga nagbais kami nga parang ginabalon niya kung manugtunto ko, doon naglain buot ko. Ambal ko, sir, kung muna imo, hindi na lang ko magsukot, imo na lang na. So, wala na ako nagsukot sa iya. So, after, I think after a month, this week, kay customer na sa hupya mo, ah, I think last two days, nagtawag sa sakon. Nya bakla kopya. Intulo ko siya. Tumbalon ko nga. Ambal mo manugtunto ako, oh. Mabakal ka hopya, pero wala na ako nag naghambal. Kay siyempre, siyempre, gabaligya ko hopya, ti para nga, customer siya, mabakal siya eh. Tulo ko lang siya. So, dira niyo kuan base ya. Kung anong ginahambal sang tawo about sa aton, gina-reverse na nila.
Sila ang may batasan nga amo na or manugtunto, manugloko, butigon. Ginabalik nila sa ila isigkapareho. Kay ngaa, pagbakal niya naman sang hopya, o siling niya na, oh. Niya tag sixty lang ni. sixty lang na ni bakal ko sa imo. Ay sir, way kami gatag sang tag sixty nga hopya, kabakal na, kamahal subong sa sugar. seventy. So una-una ko kung di siya magbakal, hindi ko ipaghatag. So didto ko na-realize nga siya ay ang tama, kat, siya ay ang tao nga manugtunto. Kay from the start pa lang, sa pagbayad, hindi na siya nga dan honest. Hasta sa pagbakal sa sang hopya, hambalon niya ko nga sixty lang kuno. Dishonest siya, siya ay ang manugtunto, hindi ako. So, it means, mga palangga, kung ano ang tawo, ginibalik niya sa iya isigkapareho. O, di ba?